Sa mga pangenot na bareta, motor bangka tuminaulob sa Mercedes, Camarines Norte, saro gadan. Lalaki apat na aldaw nang nawawara nadukayang gadan sa sarong umahan. Harong sa Sorsogon nasulo, kausa pigarampa. PGen Marbil nagbisita sa Camarines Sur, ocular site inspection sa Andaya Highway pinanginotan. Asin, Solar Power Water Supply System kan Ako Bicol Party-list sa San Miguel Island sa Tabaco City, pig-inaguraran.
Diyos maray na banggi, uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Enero sais taong dos mil bente singko. Sa detalye, sarong parasira an binawian nin buhay, makalihis na tuminaulob an piglulula o piglulunadan kaining motor bangka sa Daet, Camarines Norte. Sampulo kaining pag-iriba, an maswerte naman na nakasalbar sa insidente. Sir Hercules Barbacena sa detalye.
Sarong parasira an binawian nin buhay kan magtiulob an sarong motor bangka sa kadagatang sakop kan Bagasbas, Daet, Camarines Norte, Domingong aga kan Enero singko. Binisto ang biktima na si Arvin, singkwenta anyos, may agom asin residente kan Barangay San Roque, Mercedes. Basado sa impormasyon, alas dos y medya nin maagahon kan parehong aldaw, kan maglawod ang biktima kaiba ang sampulo pang parasira. Alagad pag-abot sa may porsyon kan Kanimog Island, tuminiulob ang piglulunada nindang bangka huli kan makukusog na badol nin buong o balod. Nakaligtas ang mga pag-iriba kaini, alagad dai na pinalad pa ang biktima, makalihis na makapusak ang payo sa bangka hasta sa madismayo asin mabutod.
Ito pong bangka na ito na may markings na John P T two, locally known as the Galadgad o yung Norway, ay may pasakay po na labing isang mangingisda. Yung sampu po ay nang lumubog yung bangka nila ay nakaligtas po at nakalangoy sa malapit na isla.
Dai pang nakabanderang gale warning kan maglawod ang biktima asin ang mga pag-iriba kaini. Alagad basado sa patanid kan PAGASA, lauman ang makusog na ukol dara kan shear line. Alas dos kasubagong maagahon kan ma-recover ang bangkay kan biktima sa katubigang sakop kan Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte.
Kanina po madaling araw, mga alas dos na po na madaling araw kanina. Kuha po ito sa may area ng Bagasbas, Daet, Camarines Norte.
Katakod kan insidente, liwat na nagtaong patanid ang otoridad sa mga parasira na dai nanggad pagpersahon ang paglawod orog na kun maraot ang kamugtakan kan panahon o may nakabanderang gale warning. Mientras tanto, kasuodmang hapon kan magkaigwa na nin gale warning kasubagong aga kan halion na ini kan PAGASA. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sa katakod na bareta, anom na magkakapamilyang parasira sa Tabaco City ang pinaghanap pa hasta ngunyan makalihis na maglawod asin dai na makabalik pa sa saindang mga kapamilya. Si Danica Garcia sa detalye.
Padagos ang paghahanap kan otoridad sa anom na magkakaparyenteng parasira hali sa Tabaco City na napabaretang anom na aldaw nang nawawara, makalihis na maglawod kan nakaaging Enero uno. Binisto ang mga ini na sinda Alvino Naldo, Angelo Naldo, Andy Naldo, Kent Bordeos, asin Rafael Indaman, enterong mga residente kan Purok sais Barangay Pawa. Sigun kay Gelasio Mulato Junior, an Officer four kan Local Disaster Risk Reduction and Management Office kan syudad. Alas onse nin aga kan magpalawod ang mga ini sakay kan saindang duwang motorized bangka. Alas tres nin maagahon kan Enero dos, kan huring makontak an mga ini kan saindang kapamilya asin nagsabi pang harani na sinda sa dagat Pasifiko.
Well, ang ini talaga po ang tigduduman kan mga parasira, ano, nagbabanway sinibisi ki mga pangkulis, ano. Ini pong lugar na ining tiga po din Damboya, iyo po talaga ini ang kumbaga dumanan kay mga parasira. Kasi yaon duman so sa indang piglalaag na parang uh, ranihan kan mga <laughs> mga bangkulis o ini mga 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 sira na ini na madali ang pagdakop po nila.
Aminado man si Malto na bakong rehistrado ang mga bangkang gamit kan mga parasira. Padagos man ang saindang pakikipagkoordinar sa lokal na otoridad asin maritime agencies para magkondusir nin search and retrieval operations.
Na naghapot man sinda sa mga ibang parasira duman sa Catanduanes through uh, ano yan, Rhea Bernijo, uh, sa taga Catanduanes po ini, na igwa ki nakahiling uh, daw, ano, allegedly na may uh, nakalubog na bangka. So, dai ninda masabi kung ang bangka na ito, iyon na po ining description kang bangka na pighahanap ninda. Pero base po sa impormasyon, ilang po so na, nakaabot sa sainda. So, dahil kuminusugon da po sa dagat uh, at around uh, January four, no? January four kuminusugon sa dagat duman. So, kaya uh, pigdudahan ninda pwedeng inanod or uh, kung ano nangyari sa inda.
Sa mga posibleng makahiling sa inda o nakakaaram sa kinamumugtakan kan mga parasira, makipagkoordinar sana sa numero na mahihiling sa saindong screen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Lalaki na napabaretang nawawara sa Baao, Camarines Sur, gadan na kan madukayan, biktima, posible daang inatake kan helang na epilepsy. Uya liwat si Danica Garcia.
Gadan na kan madukayan sa binahang umahan sa Baao, Camarines Sur ang sarong twenty-one anyos na lalaki. Apat na aldaw makalihis ining mapabaretang nawawara. Basado sa impormasyon, alas siyete kasubanggi kan mahiling ang bangkay kan biktimang si James Martin Salire kan Zone seven, Barangay San Antonio, parehong Banwaan. Sa umahan sakop kan Barangay Zone one, Barangay San Francisco kan sarong concerned citizen. Apat na aldaw nang pinaghahanap si James, makalihis na mawara kan nakaaging Enero uno.
According to ano po niya, auntie po, na, na siya po yung nag-positively identify nung victim. Ito daw na pamangkin niya, umalis nung araw na yon at meron itong sakit na epilepsy. Kaya malamang po, yun po ang dahilan. Baka po inano siya, inatake nung time na yon, kaya po yun ang kadahilanan na nalulunod siya.
Nasa decomposition stage na ang hawak kan biktima kan madukayan. Sigun sa Baao Police, posible subuot na natumba ang biktima kan atakihon kan helang na epilepsy. Ipigpasairarom pa sa autopsy ang hawak ni James para maaraman ang tunay na kausa kan sa iyang pagkagadan.
Ang samuyan pong patanid lang po, perming mag-ingat palagi. Ah, tiyakin po na ang kaligtasan po kana lambang saro, kang aki o kahit magurang man, ah, maging ah, kaligtasan nila, maging proteksyon nila, sundin po ang mga patakaran at maging handa po sa anumang pagkakataon. Para lagi sa isip din po na ang kalusugan at kaligtasan ng bawat isa ah, ay perming siya ang pangunguna natin na pinaprotektahan.
Pig-iimbestigaran man kan Baao Police kung may nangyaring foul play sa pagkagadan kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sarong harong sa Bulan ng Sorsogon na natumtum nin kalayo tulong aldaw, makalihis ang selebrasyon kan bagong taon. An otoridad, blanko pa sa kung ano ang kausa kan insidente. Hercules Barbacena sa bilog na detalye.
Mahihiling sa video na ini, ang kasulo na nagbungkar sa sarong harong sa Barangay Zone eight Bulan, Sorsogon, alas siyete beinte otso nin pagkabangi kan nakaaging Biyernes, Desyembre tres. Napaglugaring kan mag-agom na sinda Salvador asin Antipolog Lipomeo, parehong senior citizens. Basado sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot nin sumbong sa mga bombero kan Bureau of Fire Protection Bulan na haros sarong oras man nagtarabangan ngani mapalsok ang kalayo.
Ang involved po nato, residential po na one story. Semi-concrete po siya. May parte na kahoy, na simentado po.
Dai man na nai-record na nagadan sa insidente. Sa ngunyan, blanko pa ang otoridad sa kung ano ang kausa kaini.
Sa yan po, on process po kami mag-imbestiga po kung saan nagsimula yung origin, kung saan po yung cause. Nag-iimbestiga po kami ng masinsinan po.
Pagirumdom kan otoridad sa publiko, maging maikmat nanggad ngani di mabiktima nin kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Ocular site inspection sa Andaya Highway pinanginotan. Asin Solar Power Water Supply System kan Ako Bicol Party-list sa San Miguel Island sa Tabaco City, pig-inaguraran. Yan ang iba pang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Marhay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan.
Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. P N P Chief Marbil nagbisita sa Camarines Sur asin pinanginotan ang nagkaperang aktibidad. Kabali na nga ni digdi ang ocular inspection sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur. Si Arielo Bea sa bilog na detalye.
Pinanginotan ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil ang ocular site inspection sa Rolando Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur kanakaaging Sabado, Enero kuwatro. Obheto kan opisyal na personal na mahiling ang bulos kan trapiko asin ang implementasyon kan mga lakdang para sa kaligtasan kan mga biyahero, urog na ngunya na piglalaoman ang pagruso kan mga bihikulo pabalik sa Manila makalihis ang selebrasyon kan bagong taon.
We make sure na yung mga dadaanan eh safe ngayon kasi pag ang problema niya pag gabi, ang rami mga lubak. Yun ang nagiging problema ng tao natin. Maliban po doon sa traffic, yung disgrasya ay, ang, ay iniiwasan po natin ngayon. Kawawa ang tao eh.
Inumaw kaini ang makaskas na pagresponde kan P N P Bicol na pinamamayuhan ni Police Brigadier General Andre P. Dizon ngani masigurong magiging magiana ang bulos kan trapiko sa naunang pita na tinampo lalo na kanakaaging holiday season. Magigirumduman, heavy traffic ang namatian sa lugar antes ang Kapaskuhan huli sa naraot tigding porsyon ng tinampo, idugang pan pag counterflow kan nagkapirang bihikulo.
Kaya if you look, oh, Dito, ang ginawa po ni Regional Director natin, I'm so happy, naglagay siya dun kung gaano kalayo yung traffic sign, yung mga delikado. Kaya at least yung mga tao, yun po yung naging problema natin, nagka-counterflow. Every time na may counterflow, may disgrasya. Kaya ngayon, at least wala po kayong disgrasya. So tinignan po namin, kung napansin nyo, nag-chopper po kami all uh, along the way ng highway, wala na po. So, um, thank you kay R D. Ang galing ng R D natin eh. Natutuwa po kami. At least, uh, at least safe kayong lahat.
Ipigpapasalamat man ni Dizon ang pagbisita kan saindang hepe na nagpapataas lalo kan saindang moral.
Galing na po sa kanya na uh, very satisfactorily at uh, happy siya sa mga naging uh, courses of action natin simula doon sa Andaya Highway at sa Maharlika Highway, pati na po yung pag-manage natin ng uh, Paskuhan twenty twenty-four. So yun mismo ang uh, kanyang uh, nabanggit kanina na naging uh, generally peaceful and uh, overall uh, successful po yung uh, mga activities na yun.
Mientras tanto, kasabay kan pagbisita, inatindiran man ni Marbil ang pagbendisyon asin inaugurasyon kan bagong Holy Family Chapel sa laog kan Camarines Sur Police Provincial Office sa Camp Juan Querubin Miranda sa Naga City. Binisita man kan opisyal ang Sagrada Familia Parish Church sa Banwaan kan Lupi asin ang National Shrine of Our Lady of Peñafrancia sa Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Ubea.
Labi mil na mga bagong benepisyaryo kan TUPAD sa syudad nin Legazpi pigpasairarom sa oryentasyon. Si Angeline Dagta sa detalye.
Ugma ang housewife na si Virgie Aycocho kan Barangay Kagbakong, Legazpi City, na nakasabay siya sa bagong batch nin mga benepisyaryo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o TUPAD program kan Department of Labor and Employment katabang nga Ako Bicol Party List. Sabi niya, dakulaon ng tabang ang makukuha niyang sweldo sa programa, urog pa ta kulang man ang sweldo kan sa iyang agom sa pagkokonstruksyon.
Ang arog kaini yung programa nakakatabang samuya ta pandagdag pa sa panggastos mi. Panggastos sa harong, pangbayad sa kuryente, pang kung ano mga pangaipo pa, pwede itong mano panggastos.
Si Tatay Rolando Rul kan Barangay Binanwahan, pigpapasalamat man na nakasabay siya sa mga benepisyaryo. Sadit man sa nadaa kaya ang sa iyang sweldo bilang tagabantay sa sarong motorcycle accessories and repair shop.
Ta maski pero paano madadagdagan so kita nami sa oral daw. Ibo niya man pong maglinig kita sa tama, sayang man kung malaog sa tupad tapos tayo man sa marilinig, sayang man baga po.
Ginibo ang oryentasyon kaining Sabado, Enero kwatro sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City, kung saing labi un mil na mga benepisyaryo ang nag-atindir sa aktibidad. Presente sa pagtiripon, sindaliga ng mga barangay President B M Hisham Ismail, Councilor J P Lee, B M Ralph Andes, asin si Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Junior na nagheras man nin mensahe sa mga benepisyaryo.
Yung uh, pribilehiyo na binigay ng gobyerno para dito sa programang to, ay dapat suklian nila ng uh, uh, pagtatrabaho sa barangay because they will be paid for uh, uh, a minimum wage but only serving four hours, apat na oras lang. So napakaswerte. So sabi ko sa kanila ay uh, ipakita nila sa barangay na worth it, karapat-dapat yung programa para maipagpatuloy natin at uh, ma-promote natin ng lalo.
Hale sa Barangay Cagbacong, Barangay Taysan asin Barangay Binalwahan ang mga benepisyaryo. Sampulong aldaw na ma-community service ang mga benepisyaryo antes na makuha ang saindang sweldo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Congressman Joey Sarte Salceda asin Attorney Jil Bongalon pinanginotan ang inaugurasyon kan pinaka-primerong uh, solar-powered water supply system sa Isla San Miguel sa Tabaco City. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Formal nang pigbendisyonan asin pig-inaguraran ang pinakaprimerong solar-powered water supply system kan Ako Bicol Party List sa Barangay Hacienda San Miguel Island, Tabaco City kan nakaaging Sabado, Enero uno. Sigun sa residenteng si Maylin Barbacena kan Sitio Maligtay, dakulang tabang na igwa ng siring na proyekto ang partido sa indang lugar huli ta dipisilon ang pagkakaigwa digdi nin malinig na tubig. Istorya niya kung bakong tubig uran sa harayong burabod sinda nagkukuan nin magagamit na tubig. Kaya bentahe ng gadaan na igwa ng solar-powered water supply system sa saindang barangay.
Dakulaon man tabang ang samuya ta dulo naman pag tighubasan. Nagharog talaga kay ma'am harayoon sa bubon. Dakulaon na tabang ang samuya ang ining Ako Bicol na ining sa water system digdi samuya.
Pira sa mga naging liyabi nga ni Maria Lazar ang proyektong ini iyo ang dating punong barangay sa Barangay Hacienda, asin Kagawad Donald Bobeles na inunguhan ng gad na makapadara nin surat sa partido para mabugtakan man sinda nin water system.
Nagpapasalamat po ako ta dakula po ining benepisyo po na maitatao po sa samuya sa halawig pong panahon. Dati po, problema po, po talaga digdi ang patubig. Sa presente po ngunyan, igwa ngani po kami digdi ki nasa seven hundred residents po, household. Uh, yaon po sinda digdi naghahararo po ang iba po digdi sa patubig pong ini.
Presente sa seremonya si Albay Gubernatorial Candidate Congressman Joey Sarte Salceda, ang team ni Vice Gubernatorial Candidate Diday Co asin Albay First District House of Representative Candidate Congressman Attorney Jil Bongalon.
Siyempre, aram ta na isolated ini. GIDA ini, ang apod kay ni GIDA, Geographically Isolated and uh, Disadvantaged Area. Ining bilog na isla kan San Miguel.
So kaipuhan nin mga government intervention na dai minadepende po sa mainstream. Dai man kita ki power plant digdi because hindi naman siya economic, so kailangan solar. Tapos ang tubig, uh, yun nga, ini po ang enot na ano, solar powered na water system na level two. Pigkakaoron mi sa sarong kagawad digdi kung kaya kang flow rate kan tubig na magkaigwa ki level three, taning may distribution. Kundi, magkagirare ki saro pa kaini.
Uh, well, uh, first and foremost, congratulations, no? Dahil sa kin- haba-haba ng panahon talagang ang kailangan nila talaga dito ay tubig. And uh, having said that, um, ngayon nabigyan na natin ng realization itong uh, pangarap nila na magkaroon ng supply ng tubig. And uh, of course, yung pakiusap natin na sana alagaan nila ito uh, because this will serve for so many years, no? Uh, magbibigay ito ng matagal na serbisyo sa kanila. Uh, kaya importante na sana uh, tulungan din natin yung mga barangay officials, no, to take care of this uh, facility para tuloy-tuloy lang yung magiging serbisyo nito.
Mientras tanto, kasabay kan aktibidad na nauman nin bagas sinda Congressman Salceda asin Congressman Attorney Jil Bongalon para sa mga residente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boe.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!